Mga kabisdak, mao na ang Prague Castle. Mao na ang view sa Vltavská River. Prague Castle. Kanang naay tower, mao na St. Vitus Cathedral. Mao na kami diha sa taas. May atas sa tulay diri sa Prague. Mao na para sa turista nga bus. Hop on, hop off bus. Ana ta diha sa taas oh. Kanang naay hagdan.
Он мне говорит, он вам уже все подписал, это правильно?
Naay mga scooter o dyan. Ari mi diri sa taas. Mga kabisdak. Sa una diri daghan kay squirrel nimo makita, pero karon wala na.
Marami kasing aso ngayon.
O karon wala na di ay.
di ba?
Mao na ang view diri oh. Mga kabisdak.
Init.
Oo.
Abot ng 15. Mataas ang sikat ng araw.
Mao ni diri ilang Letna Park. Adong saka. Mao na ang view sa ubos.
Ano dito? Ay, ito, ito. Diba ito yun?
Ayan, tutubo yan.
Ito yun, di ba?
Nakalimutan, oh. Nakalimutan ko anong pangalan yan.
Ano to tawag yun, tit, yung
Kani siya, pwede din ni magulay.
Oh. Wala akong plastic.
Nindot ni kung kuan ko no, kung taas imong kolesterol. Mao na ang view, mga kabisdak ko diri sa Prague.
Sa labas.
Oo.
Parang okay na yun eh.
Kaysa yung nasa loob ka lang.
Mhm.
Saan tayo dito?
Pwede doon na lang. Ano ilang park diri o nindot na kayo ang mga punuan sa kahoy. Wow. Hayag na kay tan-awon. Basta autumn.
Na ka na, iba pa rin yung lalabas ka kaysa sa loob. Kasi, kaya tingnan mo dito. Kaya yung mga matatanda ba na yung nadidepress? Kasi nangihina na nga. Tapos,
Ayaw pang lumalabas.
Ano ka dito yung mahina ka na, tapos pag hindi mo ginagamit yung katawan mo, lalo kang manghihina, di ba? Pero as long as na ginagamit mo yan, sa halip na manghina ka, lumalakas ka pa nga eh.
At saka dahil marami kang nakikita, marami ka ding naiisip.
Mm.
Parang marami kang ideya, di ba?
Mm.
Parang hindi ka na lang parang disabled sa bahay na nakaupo.
Mm. Papansin ko, pag nasa bahay ako, kain ako ng kain. Bored na bored ako.
Kaya nga.
Kaya sabi ko, nako, pagka may offer na linggo na ano, magtatrabaho ako.
Kaya Oo. Mm.
Diba?
Tingnan mo yung mga daming ng mga matatanda oh.
Oo nga.
Lakad ng lakad dito.
Kasi maganda panahon ngayon para lumabas. Pag malamig, ayaw nila lumabas. Uy, na,
O tingnan mo, sa usap-usap natin, malapit na tayo sa bahay.
Ba? Tsaka di nga tayo huminto sa pakikipagkwentuhan.
<chuckles> Oo. Yung walang katapusang kwentuhan, kahit na buong araw.
Mm. Parang bang hindi, matagal tayong hindi nagkita kasi <laughs> yung kwentuhan, walang katapusan, di ba?
<laughs> Basta Pinoy mag-usap, yung ang pinag-usapan kahit saan-saan na lang dumarating.
<laughs> Ako, di ba? Yung mga interesting kung ano yung pumasok sa isip mo, kukwento mo, di ba?
Oo. Oo. Mm.
Tapos, parang, ewan ko ba dito, nakakatawa kasi linggo-linggo naman tayo nagkikita, minsan 2 times a week, di ba?
<laughs> Kaya nga.
3 times a week pa nga. Pero hindi tayo nauubusan ng
Kasi marami ding mapag-usapan eh, kasi tungkol sa trabaho natin dito or tungkol sa mga pangyayari na ano, na iba na ngayon, 'di ba parang marami kang mapag-usapan, parang oo, kasi open ka.
hmm, oo. Oo, oo, kasi open, gano'n lang. Hindi kagaya ng iba.
Sa kanila kasi isang oras lang sila dito 'pag nagkakape, isang oras.
Hmm.
After next year na naman yung tuloy na usapan nila.
<laughs> Kasi mag-iipon ng kuwento.
<laughs> Oo, mag-iipon ng kuwento kasi wala nga silang masyadong maikuwento.
<laughs> Oo, wala mga wala, ayaw nila mag-share.
Mm. Ang kuwento din nila puro na lang sa anong niluluto, mga gano'n. Pero mayroon din naman sigurong, ano sa close lang nila na pamilya.
Oo. Private ano, oo.
Hindi kagaya sa Pinoy na kahit sino-sino sinasabihan natin.
Oo. <laughs>
<chuckles> Padung na ko uli, mga kabisdak, mao ni ang mga punuan sa kahoy karon. Nadaghan kay mga punuan sa kahoy sa street namo diri. Mao ni nindot basta daghag punuan sa kahoy, oh. Wala akong amiga ni uli na sa ilaha. Pero pila ra ka minuto diri ang ilaha. Mga 30, ay di di. Mga 15 minutes siguro gikan diri sa amoa padung sa ilaha. Ano, diretso na siya uli. Kay gikan nagtrabaho siya, dayon pagkahuman nagkita mi kay didto mi naggrocery sa Mustek para dala na pud exercise kay mao na amo gi kuan dire para naa pod mi exercise panag sa hiking. Hike ba, mag-hike. Lakaw-lakaw lang gikan sa park padung didto sa Mustek. Kay kung ingon ani padung na tugnaw, murag makadepress ang panahon. Unang kung naay time, lakaw-lakaw pod. Kay amo man ang gikwenta kung pila ka kilometer ang nalakaw sa usa ka adlaw. Makita man sa cellphone. Mao nang usahay nakaabot mi og pila to. Ang pinakalayo namo, pila to ka kilometers, murag 15. Kaya kung nami trabaho sa buntag, kay usahay tawagan ko sa amo, pero dili ni permanente. Sa usa ka buwan ka usa ra siguro. Mao nang ang uban ana adlaw amo nang i-hike. Anay nag-renovate diri ang balay. Naa na ko diri, mga kabisdak, sa amoa. Duha na lang ka balay, amoa na.